Sa sobra pong pagkadesperado na itong mga DDS, ayan, gusto kasi nilang patunayan yung kanilang kasinungalingan, kaya gumawa ng isa pang kasinungalingan. Ang niloloko nyo lang dito ay yung mga DDS din. Ah, para nga naman manatili sa inyo, manatiling taga-suporta ni Digong, ganyan po ninyo lokohin. Pero unang-una, niloloko niyo po ang sarili niyo kayong gumagawa ng mga ganito. Lalo na po yung mga DDS na nasa social media. Sila po yung pinaka-instrumento para kahit papano ano ho, ay kumapit yung mga DDS na nauto na, napaniwala na, nabaluktot na ang kaisipan. Pero kung wala kayo, nako, isa-isang mawawala yung mga yan. Kaya darating ang oras, darating ang panahon na kayong mga nasa social media ng mga DDS, mawawalan talaga ng puwang. Ito po, totoo daw pala na itong si Digong at si Trump ay magkaibigan or BFF. Invited siya pero si PBBM daw ay hindi. Kaya daw nakakainggit. Kung siguro merong kaiinggitan yung mga matitinong kababayan natin, okay? Yung mga matitinong kababayan natin, kung merong kaiinggitan sa inyong mga diehard, siguro yung pagiging matibay ang sikmura. Grabe ano, ang tibay ng sikmura niyo po. <laughs> Totoo, minsan may positibong dala yung katibayan ng sikmura, di ba? Hindi ka nakakaramdam ng hiya. Minsan nakakainggit yun. <laughs> Loko-loko tong mga ito. So, sa pagkadesperado nga daw, pahiya kasi sila sa propaganda nila na invited si Digong sa Trump inauguration. Kaya ito ang ginawa, nag-edit na lang daw. Nakakahiya po talaga ito. Sobrang nakakahiya kayo. So tama, ano ho, tama yung hinala, tama yung iniisip ng mga matitinong kababayan natin na lahat kayo sa tingin namin ay may mga saltik na talaga. Dahil ito po ay hindi gawain ng normal na tao. Yung lokohin ang sarili nila at idamay yung ibang tao. Ganun eh. Siguro okay pa na lokohin mo yung iba. Pero yung sarili niyo, lolokohin niyo, lalo na po itong mga nasa social media na mga diehard, talaga ba? Niloloko niyo sarili niyo? Kasi alam niyo yan eh. Alam niyo na ito ay hindi totoo. Oh, anong pinakarason niyo? Diba? Masaklap dahil ang pinakamahirap tanggapin ay yung sarili mo na mismo ang niloloko niyo at pinaniniwala sa kasinungalingan mo. <laughs> Wala kayong sariling pag-iisip kung ganon, 'di ba?